So ayan mga kablog ko, ang finished product natin, kumuha lang ako ng tatlo para testingan kung masarap ba talaga. Ayan yun, yan yung finished product mga kablog ko. Subukan natin kung masarap. Siyempre, di mawawala yung sabaw. Paborito ko. Mas masarap na magka... Hmm, sarap! Hmm. So ayan, uh, mga kablog ko, for today's video, uh, mayroon na naman tayong uh, lulutuin ngayon. Uh, pang mahirap lang mga kablog ko. Pag dito kasi sa probinsya namin, eh, walang ibang madali lang namin na ulam, kundi yung mga tama lang sa kakayanin namin bilang isang mahirap. So ang ulam namin is, uh, ang tawag dito sa amin ay pijanga. Ayan mga kablog ko, pijanga. O, ito, pijanga. O, paki-comment dyan nga down below. Uh, paki-comment na lang kung anong pangalan itong isda nito sa inyo. Kung anong pangalan nito mga kablog ko, ha. Paki-comment. Alam nyo mga kablog to, masarap ito sa adobo o kaya gata. Masarap to mga kablog ko. So ayan, so maglilinis muna tayo mga kablog ko, ha. Ayan. Tanggalin natin yung tuwan kaliskis. Ayan, tapos hugutin natin yung hasang at saka yung bituka. Ayan, ganito lang yan oh, mga kablog ko. Ayan, ito lang yung kunin mga kablog ko. Ayan. Ayan. Ganun lang, ganun lang siya kadali mga kablog ko, ha. Ayan. Ito, kunin natin yung hasang at saka bituka niya. Paki-comment ako dyan mga kablog ko. Please down comment kung anong pangalan to sa inyo. At kung taga saan ka man, paki-comment na lang dyan para malaman ko din kung saan umabot tong video na ito mga kablog ko, ha. Paki-like and share mga kablog ko. Ayan mga kablog ko, eh, malapit na ito matapos mga kablog ko. Ngayon, tapos natin ito gawin ay hugasan natin to mga kablog ko. Ayan. Napakasimple lang to mga kablog ko. Paano magawa nito. Hugasan natin to.
So anong tawag dito sa inyo mga kablog ko? Paki-comment nga dyan. Anong tawag nito? Ngayon, uh, lalagyan natin to ng suka. Ayan. Lagyan natin ng suka. At saka asin. Ayan. Tapos, halo-haloin lang natin to mga kablog ko. Ayan, halo-haloin lang natin. Bakit? Anong purpose ito mga kablog ko? Makuha yung langsa. At saka, pag niluto mo na siya, yung isda na inaadobo mo, itong isda na ito, hindi siya madudurog. Kaya yan ang purpose nito. Yan mga kablog ko. So yan mga kablog ko, ah, matapos natin to i-mix-mix natin to, i-side muna natin to ha. Aside muna natin yan. Ngayon, may nakahanda na tayo na kawali.
Oh yeah.
Lagyan natin ng bawang. Siyempre, ah, ganoon lang yan mga kablog ko. Oh. Bawang. Tapos sibuyas. Pag wala kayong mga pangbili ng kwan mga kablog ko, ah, Ricardo, kahit bawang lang nito, ayos na. Basta ang importante, andyan ka lang, sapat ka na sa buhay ko. Wow, char.
Ayoko eh!
Siyempre, hindi nawawala tong kwan na to. Atsal. Sa Bisaya, ambot si Tagalog aning atsal.
What?
Yan.
Bahala ka sa buhay mo.
Yan. Lagay na natin to sa kawali lahat. Yan. Tapos ito, itong isda na ito, ah, i-pile na natin. Yan. Yan. Simpleng-simple lang mga kablog ko. Kahit sa bahay nyo ay kaya nyo itong gawin. Paano mag-adobo ng ganitong isda na hindi siya madudurog. Yan. At walang langsa, siyempre. Diyan na tayo dyan. Kailangan yung luto natin, lalabas yung aroma na pinakamasarap na aroma. Sa tanang buhay na hindi nyo pa na pinagdaanan, ito, talagang mapagdaanan nyo. Pero yung pagmamahal, hindi. Minsan kasi sa buhay, dadaan lang siya sa'yo. O pangsaktan ka lang. <laughs> Humuhugot ka na naman eh. So ayan. Itong sobra suka mga kablog ko, wala na to. Tapon na to siya mga kablog ko. So ngayon, ilagay na natin to sa gasol mga kablog ko. Para pakuluin natin hanggang sa matuyo siya. Saka natin dagdagan ng suka at saka tuyo mga kablog ko.
A few moments later.
Charan! Dito na ah, mga kablog ko. I-paganahin natin to. Ayan. So ngayon, Tatakpan muna natin mga kablog ko. Ayan, may ilaw ba? Ayun, mayroon. Ayan. Kukulo yan mga kablog ko. Kasi magtutubig pa yan eh, hanggang sa matuyo yan. Tsaka natin lagyan ng uh, suka at saka toyo. So ayan mga kablog ko, makalipas ang dalawang taon, titignan nga natin mga kablog ko. Ayan, nagtutubig na siya mga kablog ko. Ayan, tutubig na. Hanggang sa mawala yung sabaw niya mga kablog ko. So ayan mga kablog ko, natuyo na po siya. Uh, wala na po siyang sabaw, lagyan na natin. Ayan. Ubusin na lang natin to. Ang suka na ito. Ayan. Tapos, toyo mga kablog ko. Ayan. Ayan, ayan. Alog-alogin lang muna natin. Ah! Oh, ang init pala. Ayan. So ayan mga, mga kablog ko, tignan natin after twenty-one years mga kablog ko. Tignan natin, be. Wow! Ayan, kailangan mo natin alog-alogin siya mga kablog ko. So ayan. So siyempre may kunting magic, magic sarap. Kunti na lang ito, ubusin na lang natin ito mga kablog ko. Para swak na swak ang lasa niya mga kablog ko. Ayan. Tikman nga natin. Yun. Pwedeng pwede na. So, patuyo natin kunti mga kablog ko. So, ayan mga kablog ko, ang finished product natin. Kumuha lang ako ng tatlo para testingan kung masarap ba talaga. Ayan yun, yan yung finished product mga kablog ko. Subukan natin kung masarap. Siyempre, mawawala yung sabaw. Yan yung paborito ko. Mas masarap na magkamay pag dito sa probinsya. Ang sarap talaga mga kablog ko. Talagang mapapakain ka. Mm. Oh, ang sarap. Sabaw pa lang, ulam na. So hanggang dito na lang po mga kablog ko. Kung kayo nagustuhan yung video, video ko, paki-like and share mga kablog. Gulo na ako. Paki-like and share at paki-comment kung saan kayong lugar nga nakita ang video na ito at ang malaman ko kung saan nakarating. Bye-bye! See you next vlog mga kablog ko. <laughs>